So ayun mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, ipakita lang namin kung paano ang paggamit ng coring machine. Yon. Yan na yung binubutasan ng pambracket natin. Yan yung pagkakapitan ng coring machine natin.
Yun. So bali ang ginagamit nga pala namin ng expansion shield dito ay yung 1/2. Yan yung pagkakapitan ng bracket namin para sa coring machine. Bali ang bubutasin natin is apat na piraso. Kung napapansin nyo, yan na yung bracket na sinatukoy ko. Yan yung pangpigil ng coring machine. Para hindi siya gumalaw, pampatigas siya. Okay, simulan na natin. I-plaster na natin yung coring machine. Simula na tayo magbutas. So, ayun na nga, simulan na natin ang pagbubutas. Yang pinihit ni paring Boots, yan yung gate valve ng water pump. Kung mapapansin nyo, binobombahan siya ni paring Dita para magkaroon ng supply dun sa coring machine natin. Tandaan nyo guys, huwag nyong ibaba yung coring machine hanggat walang tubig na dumadaan dyan sa kurbit natin. Kasi kapag walang tubig na dumaan dyan, mabubungal yung talim niyan. Tapos, mai-stuck siya sa loob. Matatagalan tayo magbutas. Kaya kailangan talaga may tubig siya. Kailangan hindi siya na tutuyuan ng tubig.
Ayan. Okay. Dire-diretso na ating pagbutas. Isa pa guys, paalala lang. Kapag pinipihit nyo na yung manibilang yan, huwag nyo masyadong idiin. Di pwedeng idiin yun eh. Kasi may stuck talaga yan sa loob. Lalo kapag may bakal tayong madaanan, may stuck yan sa loob. Mahirapan tayong bunutin. Baba, akyat lang. Saka dahan-dahan lang, huwag masyadong itulak pababa. Kasi mabigat yung coring machine natin, kusa siyang bumababa. Yun, malapit nang mabutas. Yan. Yan na guys, lapit nang mabutas. Bomba, paring dita, para hindi matuyuan. Yan. Okay, malapit na. Yun no, butas. 1-0 na tayo guys. Bali, inaabot din siya ng 5 minutes bago mabutas sa kapal na 20 cm. Maabot din siya ng 5 minutes. Okay, yun. Pangalawa naman tayo. Sunod naman tayo dito sa pangalawa. Plaster ulit natin. Yan yung pinipihit ni paring Dita. Yan na yung bracket na pampigil ng coring machine natin para hindi siya gumalaw.
Higpitan mo pabuti parang dita ha. Yon. Simulan natin yung pangalawang butas. So, ayun nga. Alam nyo guys, ang kinaganda ng coring machine, kung ano yung sukat ng galing sa plano, nasusunod talaga. Yun nga lang, ang kinapangit naman ito, kung ano yung madaanan niya, bakal, putol talaga. Lalo na yung tubo ng electrical. Putol talaga yun. Yun ang pinangit ng coring machine. Putol talaga yung tubo ng electrical. Ang mangyayari niyan, chichipingin pa rin. Kaya swerte natin pag wala tayong madaanan ng tubo ng electrical. Dahan-dahan lang, persahin pababa. Kasi bigat yang anong yan eh, coring machine na yan machine. Sa bigat pa lang niya, tulak na siya pa ilalim eh. Hindi mo naman kailangang hindi nang malakas. Okay, malapit nang mabutas yung pangalawa natin guys. Yon, laglag. 2-0 na guys. Nakadalawa na tayong nabutas. Bali, ang bubutasin natin is 4. Bali, yung pangatlo, di ko na pinakita. Simulan na natin yung pang-apat. Dito na tayo. Ito yung last na bubutasin natin.
Parin dito, wala pa ata sa ayos. Usog mo. Yan. Okay. Sige, pihit. Yan. Ay, patigasin mong mabuti pa rin dita. Last na yan. Mamaya, mabulilyaso pa tayo. Okay, simulan na natin yung pang-apat. Pang-apat na butas. Yan na yung pang-apat na butas, guys. Yon. Tanda rin na yan. Yan, okay. Pang-apat na butas. Malapit na mabutas, guys. Yon. Apat ng butas. Yan, no? Okay, ito nga pala yung mga nabutas natin, guys. Yan. So, ayun. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Thank you. Thank you. Salamat sa pagsuporta.